Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, tatlong bangkay na na-recover sa Maguindanao del Sur, kumpirmadong taga Batangas ayon yan sa PNP.
Pagtitipon ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte idaraos kasabay ng birthday ni Vice President Sara.
Samantala, DOH naman mga kabrigada, nilinaw na walang lockdown sa kabila ng lumalaganap na Mpox cases.
Motorcycle riders nag-aalala sa panganib ng AI-operated traffic enforcement sa NCAP.
Samantala, katiting na dagdag bawas sa presyo ng produktong petrolyo, kasado na sa araw ng Martes.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Sabado, kabrigada, huling araw sa buwan ng Mayo ng taong 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, kinumpirma ni Police Regional Office BARMM spokesperson Police Lieutenant Colonel Jopy Ventura na taga Batangas ang tatlong bangkay na na-recover sa loob ng rubber plantation sa Sitio Goma, Barangay Nabundas, Shariff Saydona Mustapha, Maguindanao del Sur nitong araw ng Biyernes. Natagpuan ang bangkay matapos nilang makatanggap ng report mula sa isang concerned citizen tungkol sa umalingasaw na amoy mula sa nasabing lugar. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Ventura, nilinaw nitong kinilala na ng kanyang pamilya ang naturang mga bangkay.
Nakausap po natin yung investigator ng on case mismo, no, ng Shariff Saydona Mustapha. At according to him, personal pong kinilala na ng pamilya itong tatlo na to na allegedly ito nga yung taga Batangas na nawawala ilang araw na nakakalipas.
Inaalam na rin kung sino ang may-ari ng mismong area or compound kung saan natagpuan ang mga bangkay. Wala pa rin naman ng pinal na investigasyon sa tinamo ng mga bangkay, pero nang mahukay ang mga ito, nakitang nakagapos ang kanilang mga kamay.
Wala pa po tayo nakuha na isusumiting report na tungkol po dyan. Pero ang nakita po is nakatali po yung mga kamay po nila nung mahukay po.
Oh.
Matandaang una mga kabrigada na may napaulat ng mga individual na nawawala noong pang May 11 matapos umunong mag-deliver ng kambing sa lugar. Nasa isang funeral homes na sa Ampatuan ang tatlong bangkay at hinihintay ang desisyon ng mga kaanak sa mga susunod na mga hakbang. Kasalukuyan pa rin inimbestigahan ang posibleng motibo sa nasabing krimen.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, pangungunahan ni Vice President Sara Duterte ang pagtitipon sa The Hague, Netherlands, kung saan ipapanawagan nila sa International Criminal Court sa ICC na palayain ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakadetain pa rin ngayon hanggang sa ngayon dahil sa mga kasong kaugnay ng madugong war on drugs sa ilalim ng kanyang administrasyon. Ang pagtitipon mga kabrigada na inorganisa ng Filipino communities ay nakatakdang gawin ngayong araw kasabay na rin ang pagdiriwang ng ika-47 na kaarawan ni Vice President Sara. Kahapon naman mga kabrigada, kasama rin ng Vice Presidente ang kanyang ina na papunta sa ICC facility para bisitahin ng dating Pangulo. Ayon naman sa Office of the Vice President, nakatakda uling bisitahin ng ni VP Sara ang nakatatandang Duterte sa June 2 at hanggang sa June 3.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Vice President Sara Duterte muling hinamon ang isang House leader na patunayan ang pagkakakilanlan ng confidential fund beneficiaries. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan si House Deputy Majority Leader Paolo Ortega V na may obligasyon ang Office of the Vice President na patunayan na may mga tunay na taong nasa likod ng mga pangalan na tumanggap di umano ng confidential funds. Ayon kay Ortega, bagamat ginagamit sa sensitibong operasyon ng confidential funds, malinaw na iginigiit sa Joint Circular 2015-01 na inilabas ng Commission on Audit at Department of Budget and Management na obligado ang mga ahensya na panatilihin ang sealed at verifiable documentation na nag-uugnay sa mga alias at tunay na pagkakakilanlan. Kung paulit-ulit anya na gumamit ang OVP ng gawa-gawang pangalan, may obligasyon silang patunayan ang pagkakakilanlan dahil kung wala, mismong ang listahan na ang ebidensya ng katiwalian sa Senado. Ipinunto ng kongresista na may mga mahahalagang dokumento na na-turn over sa COA at ipinresenta sa House Committee on Good Government and Public Accountability bilang bahagi ng impeachment evidence laban kay Duterte. Mismong si dating COA Commissioner Heidi Mendoza na rin umano ang nagsabi na ang paggamit ng alias sa government transactions ay hindi exempted sa transparency requirements. Paliwanag pa ni Ortega, dapat na kayang i-trace ang mga alias lalo't higit sa clerical errors, sinasadya na umano ang paggamit ng gawa-gawang pangalan para makatakas sa pananagutan. Mababatid na isiniwalat ni Ortega ang bagong batch ng mga pangalan ng nakatanggap di umano ng confidential funds na kinabibilangan ng kaapelyido ng mga senador, kongresista at pangalan ng isang bake shop.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman si ACT Teachers Party List Representative at Congressman-elect Antonio Tinio na dapat aksyonan ng bagong pamunuan ng Commission on Higher Education o CHED ang matagal ng isyu ng kakulangan ng pondo at paglaganap ng contractualization sa mga state universities and colleges or mga SUCs. Sa panayam ng Brigada News FM kay Tinio, sinabi nitong lumalala ang contractualization sa SUCs dahil sa kakulangan ng budget, kaya napipilitang kumuha ng contractual job order personnel.
In particular, dumami ang bilang tuloy na dahil kulang sa tao at kulang naman sa budget, dumami ang bilang ng mga yung contractual, yung paglaganap ng contractualisasyon, no, both yung mga nagtuturo, yung faculty, so mga job order or contract of service sila sa halip na regular employee.
Dagdag pa ni Tinio na dapat bigyang pansin ng CHED ang pagpopondo sa mga SUCs upang matugunan ang pangangailangan sa dagdag na faculty and staff, lalo na habang dumadami ang bilang ng mga estudyante kasunod ng implementasyon ng Free Tertiary Education Law. Hinimok rin niya ang ahensya na igalang ang academic freedom at huwag makisangkot sa red tagging ng mga estudyante, guro at kawani ng SUCs na anyay banta sa kanilang kaligtasan at karapatan.
Ang isa pang mahalagang kailangan natin banggitin, yung mga issue related to academic freedom, red tagging, eventually yung participation ng CHED sa NTF-ELCAC.
Yan ang tinig ni ACT Teachers Party List Representative-elect Antonio Tinio.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, lalawigan ng Laguna nakapagtala na ng 2 kaso ng Mpox. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mayroon ng dalawang aktibong kaso ng Mpox sa lalawigan ng Laguna. Ito ang kinumpirma ng Laguna Provincial Health Office. Ayon kay Dr. Odi Inoncillo, ang head ng Laguna PHO, simula noong Enero hanggang ngayong Mayo, apat ang kanilang naitalang kumpirmadong kaso ng Mpox sa probinsya. Dalawa sa mga ito ang nakarecover na habang patuloy na nagpapagaling ang natitira pang dalawa na parehong lalaki. Ang isa ay nakakonfine sa isang ospital sa labas ng Laguna habang ang isa naman ay naka-home quarantine. Ayon kay Dr. Inoncillo, parehong walang travel history ang dalawang aktibong kaso. Sa kabuuan, umabot sa 20 ang suspected cases ng Mpox sa Laguna. Gayunman, 16 dito ang negatibo sa ginawang test ng Research Institute for Tropical Medicine. Sa kabila nito, binigyan diin ni Dr. Inoncillo na walang dapat ikabahala ang publiko pero kailangan pa rin panatilihin ang health protocols. Samantala, nilinaw naman ni Batangas Provincial Health Office Acting Head Dr. Lali Masangkay na ang suspected case ng Mpox sa lalawigan ay negatibo ang resulta.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, ang DOH naman nilinaw na walang lockdown sa kabila ng lumalaganap na Mpox cases. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabala ang Department of Health laban sa mga kumakalat na pekeng Facebook post na nagsasabing magkakaroon ng lockdown dahil sa monkeypox o Mpox. Ayon sa DOH, hindi kailangan magpatupad ng lockdown dahil hindi airborne ang Mpox at mas mababa ang panganib nito kumpara sa ibang sakit. Ipinaliwanag pa ng ahensya na Clade 2 lang ang naitatalang kaso sa Pilipinas na mas mababa ang mortality rate kumpara sa Clade 1B. Maalalang mas maraming kaso ang naitala noong Abril kaysa Mayo 2025, ngunit walang naitalang Clade 1B sa bansa. Kasabay nito, pinaalalahanan ng DOH ang publiko na huwag magpapaniwala sa mga mapanlinlang na post na naglalaman ng pekeng endorsements at maling impormasyon. Hinikayat din ng lahat na kumuha lamang ng impormasyon mula sa official Facebook page ng DOH. Samantala, ipinagbigay alam na rin ang issue sa Department of Information and Communications Technology upang maipatanggal na ang mga fake page. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Cordillera RDRRMC Emergency Operations Center naka-heightened alert para tutukan ang response activities upang maiwasan ang pagkalat ng kaso ng diarrhea sa Apayao at Kalinga. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nananatiling nasa mga evacuation centers ang libo-libong residente sa Negros Island dahil sa patuloy na pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon. Batay sa pinakahuling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa 7,905 individuals o katumbas ng 2,455 families ang kasalukuyang nanunuluyan sa mga evacuation centers sa rehiyon. Sa kabuuan, tinatayang aabot sa 92,000 individuals o humigit kumulang 23,000 families ang apektado ng pagputok ng bulkan mula nang magsimula ang aktibidad nito. Patuloy namang nagbibigay ng ayuda ang pamahalaan kung saan umaabot na sa 294 million ang kabuang naipamahaging tulong sa mga apektadong komunidad. Nagpapatuloy din ang monitoring ng mga otoridad sa aktibidad ng bulkan upang matiyak ang kaligtasan ng mga mamamayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ikinagulat at ikinabahala naman ng mga motorcycle riders ang paggamit ng AI o automated system sa pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o NCAP. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Grupong Kagulong o Kagulong Secretary General Don Pangan, iginiit nito na maaari magkaroon ng maling multa o penalty ang mga motorista dahil sa kawalan ng human discretion lalo na sa mga emergency situations.
Hindi raw mape-penalize yung mga magbibigay ng way para dun sa mga emergency vehicles.
Okay.
Problema dyan, papaano? Kasi kung AI, ang AI operated yung NCAP, di ba? So, ibig sabihin yan, magkakaroon muna ng penalty, saka mo iko-contest.
Ayon kay Pangan, mas mainam pa rin na may presensya ng mga traffic enforcers upang mas maayos na mabantayan ang daloy ng trapiko at maiwasan ang mga hindi makatarungang pagmultang maaring idulot ng AI system. Dahil dito mga kabrigada, nanawagan si Pangan sa mga kinaukulan na pag-aralan ng mabuti ang paggamit ng teknolohiya upang hindi malagay sa panganib ang mga motorista at maiwasan ang labis na epekto sa kanilang kabuhayan.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ad interim appointment mga kabrigada ng ilang gabinete ng Pangulo tuloy na sa susunod na linggo. Balita mula sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tuloy na tuloy na sa susunod na linggo ang sesyon para sa ad interim appointment ng ilang miyembro ng gabinete ng Pangulo. Ito'y matapos nga na i-hold ng Commission on Appointment ang schedule para rito dahil na nga rin sa direktiba ng Pangulo na courtesy resignation sa kanyang mga gabinete. Unang sasabak naman sa susunod na linggo sa makapangyarihang kamay ng CA, si DOTR Secretary Vince Dizon. Nasusundan naman nina DICT Secretary Henry Aguda at PCO Secretary JB Carbonell Ruiz. Sina Congresswoman Lani Mercado Revilla at Congressman Roy Loyola naman ang tatayong chairperson para sa mga ad interim appointment ng mga nabanggit na gabinete ng Pangulo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang tax collection ng BIR mga kabrigada umabot sa higit 1 trilyon sa unang quarter ng 2025. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Lumampas sa target ang koleksyon ng Bureau of Internal Revenue o BIR sa unang 4 na buwan ng 2025. Ayon sa ulat, umabot sa 1.1 trilyon ang kabuang nakolekta ng ahensya mula Enero hanggang Abril, mas mataas ng mahigit 7 billion kumpara sa itinakdang target para sa panahong ito. Katumbas naman ito ng 14.50% na pagtaas mula sa koleksyon noong kaparehong panahon ng nakaraang taon. Ang halagang ito ay higit 35% na ng kabuuang collection target ng BIR para sa taong 2025 na nasa 3.2 trillion. Ayon naman kay BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr., ang paglago sa koleksyon ay bunga ng pinaigting na kampanya nila laban sa paggamit ng pekeng resibo, patuloy na digitalisasyon ng mga serbisyo ng BIR at pagsasaayos ng pangunahing serbisyo ng ahensya. Layunin ng hakbang na ito na mahikayat ang mas maraming taxpayer na sumunod sa mga umiiral na tax laws. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tila hindi mararamdaman ang ikakasang rollback at taas presyo sa produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa diesel, asahan ang 0 hanggang 30 centavos na dagdag sa kada litro nito at 20 sentimo naman hanggang 40 sentimo ang maaring itataas sa kada litro naman ng gasolina. Samantala, bababa naman po ng 0 hanggang 20 sentimo ang kada litro ng kerosene. Ang katiting na price adjustment na ito ay epektibo sa araw ng Martes, June 3, 2025.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, opisyal na hong idineklara ng PAGASA ang pagsisimula ng Southwest Monsoon o ang habagat season dito sa Pilipinas. Bagaman hindi pa panahon ng tag-ulan, posibleng magsimula na rin ito sa mga susunod na linggo. Ngayong araw, asahan ang mga pag-ulang dala ng frontal system sa bahagi ng Batanes at Babuyan Island. Maliban dyan, maramdaman din ang Southwest Monsoon or habagat sa bahagi ho ng Ilocos Region, Apayao, Abra, Zambales at Bataan, kaya maaring magkakaroon ng monsoon rains. Habagat din ang magdadala ng maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi po naman ng Luzon. Bagaman walang sama ng panahon na namonitor, maging handa po lamang tayo sa mga tsansa ng pag-ulan dala ng localized thunderstorms, partikular sa bahagi ng Visayas at dyan sa Mindanao.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, bakit nga ba nagkakaroon ng stretch marks ang mga buntis? Isa sa mga karaniwang nararanasan ng mga buntis ay ang pagkakaroon ng stretch marks na minsan ay nagdudulot ng pag-aalala. Normal lang naman ito, mga kabrigada, at bahagi ng pagbubuntis. Nagkakaroon kasi ng stretch marks dahil sa biglang paglaki ng tiyan, dibdib o balakang habang lumalaki ang sanggol sa sinapupunan.
Dahil dito mga kabrigada, nababanat ang balat at napupunit ang mga fibers nito na nag-iiwan ng mga guhit o marka. Kahit hindi maiwasan sa karamihan ng buntis, pwedeng mabawasan o mapagaan ang stretch marks sa pamamagitan ng paggamit ng lotion o oil na pampalambot sa balat na kadalasan ay unti-unti rin kumukupas o nawawala matapos ang panganganak. Isa yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong mga anak. And starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at happy weekend, Kabrigada! Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.